Sheesh! Natrap yung ulan, hindi nakalabas. Ala, langoy. Ala. Wala bang malalim dyan, kuya? Ito yung sitwasyon dito guys, oh. Apaw yung tubig. Lumalim na guys. Babaw nito kanina. Good morning, good morning mga undo, mga inday. Today is November tenth, twenty twenty-five. So, yun, kakadaan lang ni uh, Typhoon Uwan kagabi, no? So, time check, six thirty-five A M So, andito tayo sa ano guys, sa Paciano. Uh, sisilip tayo ngayon doon sa Calamba Baywalk. Hindi naman ganun na talagang direktang tumama dito sa Laguna yung bagyo, pero ramdam na ramdam kahapon, kagabi yung hangin at may kasamang ulan, no? Ano pa kaya yung nasentro nun? Lakas eh. So yun, tumama doon sa norte. Kikimarites lang tayo doon sa Calamba Baywalk. Minsan kasi pag mga ganitong panahon, naawas yung mga isda doon. Malay mo, may mapulot tayo. <laughs> Ano, update na rin natin kung ano yung kalagayan doon. Alright. So yun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So Lunes na Lunes, ito yung sitwasyon guys, no? Napakaluwag kasi nga karamihan nag-suspended na mga pasok, and then siyempre walang pasok ngayon yung mga estudyante. Yung iba naman na mga empleyado sa mga private, mga company, mga ganon, factory or uh, ano pa dyan, eh, sinuspende muna nila yung pasok. Siyempre para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga tauhan, sa kanilang mga empleyado. Safety first, no? Aanhin mo yung negosyo mo kung wala ka ng tauhan. <laughs> Alright. So andito tayo sa checkpoint. Ito yung sitwasyon dito, oh, napakaluwag. Kakatakot din naman yung bagyo na yun kasi ang lawak-lawak ng sakop niya, no? Lunes na Lunes, oh, walang mga ano. Karamihan mga sarado talaga. Uy, siya, nagmamadali eh. Alright. Andito na tayo sa looban nitong Calamba. Ayan oh. Kung napapansin nyo, di ba? Mga ilan-ilan lang yung mga sasakyan. Karamihan ng mga establishmento eh sarado.
Siguro yung mga malapit-lapit dyan eh, baka tanghali na yan magbukas. Or yung iba talaga, sarado pa talaga. Maaga pa eh. Yan, six forty-five A M pa. Tuloy po kayo, Barangay Lingga. Lingga. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano pumunta ng Calamba Baywalk, ito, tandaan nyo lang tong school na ito ng Barangay Lingga. Meron dito nga papasukan tayong pakaliwa. Yan sa unahan.
Ano yan?
Ha? Ano ba? Ano ba yan?
Ano?
Ah, then ito na yon. Ang grabe yung mga wire oh. Sala sa labat eh. Ah, dahan-dahan lang kayo dito kasi makipot to dito. Ayan, pas kung nakakita kayo dito ng court, nasa tamang daanan kayo. Ayun, tubig na. Yung matubig dito guys ha. Hala. <laughs> Dandahan lang tayo, baka pagalitan tayo pa, magharoro tayo pa ganyan. Mababaw lang naman, pero dandahan lang tayo. Kasi matao. Eh, diretso lang guys. Sheesh! Natrap yung ulan, hindi nakalabas. Ah, mababa kasi doon area na yon. Dito wala oh. Eh, gulat ako sa tubig eh. <laughs> Magkakambyo sana ako. Ayun, lo, ang taas mo. Yalo. <laughs> Ay, lalaka. Pag tumirik tayo dito, oh. Nakadaan ba yung motor doon?
Hala.
Di ba? Gabinti lang naman ay ano.
Hindi naman tricycle.
Ah, ayun oh.
Baka ano.
Di natin alam kung saan yung magandang daanan dyan. <laughs> Patag lang naman yata yan. Try natin. Hala, langoy.
Yan. Dito ko.
<laughs> Hala. Wala bang malalim dyan, kuya? Walang malalim dyan? Patag lang. Hala. Saan?
Malalim ang
Saan mababaw? <laughs> Yun, nakasurvive. Yun, nakasurvive tayo. Ah, oh, kinabahan ako dun ah. <laughs> Yun, may nakamotor doon ah. Try natin.
Marami kayang isda dyan? Itong kalokohan natin talaga. <laughs>
Yan.
Dito lang tayo.
Oh, may mabay pa.
Eh, pwedeng bitbitin yan pag ano eh. Tumirik eh. Dito na tayo. So ito yung sitwasyon dito guys, oh. Apaw yung tubig. Yan. <laughs> Yung tubig oh. Mababaw lang naman. Apaw lang siya. Dito yung mga water lily oh. Teka. Silipin natin. Teka, silipin lang natin dito. Daming basura no. Patong tayo dito. Ito water lily. Yan. Yung ano yun doon eh, restaurant. Ah, yung galing ng kubo oh. Bahay na yan eh. Lutang-lutang. Ah, yung water lily gumagalaw-galaw oh. Puro tubig yung ilalim eh. Huh! Aray! <laughs> Lumubog yung paa ko.
Pagka ganun malabo. Balita ko nga, walang maanahuli kahapon eh.
Yan yung dulo doon oh. Di na makita. Pagkatapos ng bagyo, bababa din naman to, yung tubig. Sheesh, anong nangyari dito? Picturean kaya natin.
I spread my wings and I take flight. No more shadows, no more pain. I'm ready to dance in the pouring rain.
So ayun guys, uh, parami na parami na yung mga tao na pumupunta rito. Yun, andun na sa dulo yung iba. Yung iba paparating pa lang. So let's go. Ito meron ditong bangka ng uh, Wonder Island. So private na yan. Kung sino yung mga nakabooking doon sa isla is yun mga ihahatid yan. Ay, lumalakas yung hangin. Na, baka abutan tayo ng ulan. First time kong uh, masaksihan yung sitwasyon dito na ganito ah. May mga malala pa naman na sitwasyon nito. Pero sa ngayon, goods na rin yung ganito, no. Mawawala naman to guys pag ano, wala ng bagyo. Alright. Eh, eh, gabinti lang naman. Yung talagang kakulitan natin eh. <laughs> Dito ko dumaan sa kanan kanina eh. So dyan na lang ulit tayo. Papahamak pa tayo doon sa kaliwa eh. Parang malalim doon. Wala, lumalim na. Lah. Lumalim na guys. Babaw nito kanina. Pagka tumirik ha. Yung mga bata. Eh. Yeah. Buti patag yung dadaanan. <laughs> Ah! Eh. Kinabahan ako doon ay. Uh. <laughs> Alright. Nakatagos din. Yung mga nag-evacuate, yun, nagsibalikan na sa kanilang mga tahanan. Yan. Yung galing doon sa may covered court. Mababa to dito na portion, no? Kaya ganito. Lamig ng tubig. Yung delikado lang naman ganito sa mga hindi mo kita yung baka maya may butas, no? <laughs> Malalim. Time check, seven thirty-five A M So ayun guys, papauwi na tayo. Sa ngayon, eh, yun lang muna ang aking mai-share sa inyo, no? Yun ang sitwasyon doon sa Calamba Baywalk. Yun, umapaw yung uh, tubig, lawa doon sa kanilang Baywalk. So yun guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Okay, papalabas na tayo.
No gold is not in her. She's a diamond.